Pinadapa at dinisarmahan ng mga pulis ang limang empleyado ng L T O Region two sa Barangay Banggot, Bambang, Nueva Vizcaya alas sais ng gabi noong Lunes, September one. Ito'y matapos ikasa ng P N P ang isang entrapment operation sa di umano'y pangungutong ng mga ito sa isang negosyante.
Ah, sir, bali itong entrapment operation ay nag-ugat po sa isang ano, ah, report ng isang concerned. Ah, ito po yung biktima. Ah, wherein accordingly kinukuhanan siya ng ah, twenty-five thousand para daw mai-release yung kanyang ah, nahuling ano um, van. So kung additionally inalok din siya na para daw hindi naparahin or i-operate yung ibang mga units ay magbigay na lang daw siya ng one thousand uh, monthly per unit at saka yung mga uh, green plate naman ay two thousand per month per unit.
Ang biktima nagreklamo sa tanggapan ng D O T R Cordillera. Nakipag-ugnayan naman ang D O T R Cordillera sa Bambang Police Station para sa pagkakasa ng entrapment operation. Sa isinagawang operasyon, nakuha ang forty thousand pesos na tinanggap ng mga suspect mula sa biktima. Nakuha din sa mga suspect ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit four thousand six hundred pesos, dalawang caliber forty-five na baril, isang nine millimeter pistol, pitong magazine at pera na nagkakahalaga ng one hundred twenty-three thousand pesos. Ayon pa sa mga pulis, ang mga suspect ay mismong humuli sa van ng biktima at inaalam na kung sino pa ang kanilang mga posibleng naging biktima.
Ah, yung mga ikakaso po sa kanila, sir, dahil sila po ay mga public officials, ah, may dalawa pong um, kaso, ah, Republic Act thirty nineteen or yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, tsaka yung Republic Act sixty-seven thirteen o yung Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials. And then dahil may mga nakuha pong baril, Republic Act ten five nine one, at saka may drugs din po na nakuha dun sa isa, kaya Republic Act nine one six five po.
Nauna na noong isiniwalat ni D O T R Cordillera Regional Director Glenn Dumlao ang pangungutong sa mga U V Express van.
Tulungan namin kayo kasi meron talagang nag-text sa akin, ay nag-text, nakuha ko yung text, ah, isang kooperatiba, pero mo nakikipagtawaran doon sa mga mga kurap na mga taga dito. Na captured ko. At ang sinasabi doon, nakikipagtawaran na sana, wag naman forty-six thousand a month, pwede bang twenty thousand na lang para makahinga naman kami. Ibiro mo yan. Okay. Ganon, ganon kalala. At nasa akin yan. At ay, pati yung pagkukuhan ng isang one thousand per van.
Nauna nang binalaan noon ni Dumlao ang mga tiwaling opisyal at kawani ng D O T R.
More to come pag hindi sila nagbago talaga. Ay. And uh, nakatie up kami talaga. And even I I, I requested yung assistance ng mga pulis kasi nga ang hirap yung mga walang ibe-ebidensya. Sabi ko, ayaw niyong tumigil, i-entrap namin kayo.
Kasalukuyang nakakulong ang mga suspect sa Bambang Police Station at maharap sila sa patong-patong na reklamo. Charles Nicolimon, R N G News.